Good morning guys. Nandito po tayo ngayon sa may Lawa, Meycauayan. At ito ang sitwasyon after Karina. So pupunta tayo doon sa may Ciudad Grande. Uh, meron tayong i-check na installation doon. Kasi yung Ciudad Grande ay isa sa mga uh, lumulubog dito sa uh, bayan ng Meycauayan. Uh, tuwing uh, may bagyo. Uh, sabi ng client, eh, inabot daw yata ang ating installation. Uh, titingnan muna natin bago i-power up ulit. Kung kailangan uh, may mga aayusin. So, nasa Lawa pa lang tayo. Hindi ko alam ko yung Ciudad Grande is uh, part pa ng Lawa, Barangay Lawa, or ano pa ba, Tugatog yung nakakasakop sa kanya. O hindi ko kabisado yung mga barangay dito, Kaingin. <laughs> Pero galing tayo sa Lawa. Ito, Lawa to. Lawa na ba? Lawa pa ba to? Ayan, tingnan mo. May mga sinasakay ng sasakyan sa uh, carrier kasi yan yung mga nalubog na sasakyan. Sure, sure ball, diretso na ng ano. May tubig pa oh. Diretso na ng kasa. Yung mga yun. So, malalim itong ano ah, uh, mainland tsaka mainland. Mainland yung katabi niya. Mainland tsaka Ciudad Grande. Kaya laging lagi talaga mataas yung tubig dito. Itong part na to medyo mataas pa ng konti, pero makikita nyo ah, may mga tubig-tubig pa. Kasi yung Ciudad Grande is ang likod nun ano na, Valenzuela na. Uh, mayroong creek doon na medyo malaki din eh. Uh, Lingunan na kasi yung ano doon katabi. Ayan yung mainland. Dito tayo sa mainland. Ciudad Grande pa nga. At tingnan nyo, medyo mataas yung tubig dito. Kanina may mga nadaanan tayo na nasa labas na yung mga ano nila, kama, tsaka sofa, lahat. Tapos meron doon uh, construction supply or hardware na naglilinis sila ng mga paninda nila. So kung makikita nyo rito, matataas talaga yung uh, mga building dito. Dahil alam nilang binabaha talaga ito. Kung makikita niyo yan, yung building na yan nasa harapan. Ah. Ayan. So yan, ang taas, di ba? So mataas talaga yung tubig dito. Hindi ko lang alam kung kasi kung inabot yung installation natin. Ah, ayan. Ito mahirap dito kung makakalusot tayo kasi sure ball itong mga sasakyan na to. Baka hindi na nai-start yan. Mga nakapark na yan. Ito, naka-park. Sana makalusot pa tayo. Hmm, kanina nahirapan yung tricycle. Let's see. Tingnan natin. Oh my God. So nakalusot naman tayo, limang piso ang pagitan. <laughs> Ito. Ayaw pa, ayaw pa tumabi ni tatay. Adjust ng konti para makadaan tayo. No? Makakadaan dyan pagka hindi kayo ano. So, sa mga ganitong pagkakataon, ah, pasensya lang sa mga kagaya natin driver kasi maiinit yung ulo ng mga niyan. Siyempre, ikaw ba naman lulubog sa baha? Ayan, kung makikita nyo, may naghahakot na ng basura kanina para mabawasan yung mga basura. Ayan, tingnan nyo. Oh my God. Oh, ito, Ciudad Grande na. Pasok tayo tayo na Ciudad Grande. At yung ating installation, oh, mataas nga rito. Yan. Tingnan nyo yung mga kama nila nasa labas na. So marami talagang apektado dito na pamilya sa part na to ng uh, Meycauayan. Actually, kung hindi ako nagkakamali, si uh, Vice is may bahay din dito. Ang alam, ang alam ko, eh, tingnan nyo, oh. Yung sasakyan na yan, oh, maputik yung hanggang bubong niya. So, lumubog. Ibig sabihin niyan, lumubog. Yan, mga sofa. May mga parlor kanina na lahat ng gamit nila nasa labas na. So, Ah, kung makikita mo yung ano na yan, no? Yung bu-, yung su-, sumabit-sabit na basura sa ano, ah, kahoy. So ganun kataas yung ano, yung baha dito. Oh, lagpas tao siguro. Oh, maputik yung kalsada syempre. Ayun, ang daming, meron na naman doon isang, ah, tow truck. So may, may ito-tow na naman na sasakyan yun. Dahil nalubog syempre. Ayan si tatay, hila-hila na yung motor niya. Tsaka yun, putik. So, ah, malamang. Oh, ayun yung marker. Marker is, yung pula is six feet. So mukhang um, lumagpas ng six feet yung baha dito. Kasi ayun yung dumi ng ano. Wow. Oo nga, lumubog nga. So ito yung installation natin. Ayan yung, ayan. So yung halaman wasak lahat. Oh. So pumasok sa bahay yung tubig. At mukhang inabot din talaga yung ano, metro. So tignan natin. So ito inabot nga, no. Tignan nyo, makikita nyo. Oh. Inabot. Inabot, may tubig pa. May kuryente na sila. Ah. May tubig pa. Inabot yung ating...
Sir, good morning!
Good morning, sir! Mukhang ang taas, ah.
Inabot to. Hanggang dyan, oh.
Oo. Hanggang bubong.
Oo.
So ito yung ibang street dito sa Ciudad Grande. Ayan, nasa labas lahat ng mga gamit nila. Naglilinis, lagpas tao. eight feet or more pala yung ano, taas dito ng baha. So inabot lahat ng metro, inabot lahat ng, inabot, unfortunately inabot yung inverter natin. Mataas din actually, lagpas tao yung installation namin. Almost ceiling na ng first floor. So inabot pa rin. Nung pagbukas ko may tubig. Whew! Kalahati ng inverter na submerge. So hopefully hindi pa in-, enough naman kaagad. Hopefully ah, hindi hindi pa huli ang lahat. Kaya lang mga two days na kasi baka kinalawang na yung loob. Yun yung ano ko doon. Ah, so kawawa talaga. Ah, itong ano, hindi pina, hindi pala napasok ng rescue to nung kasagsagan. So Uh, good thing, karamihan ng kabahayan dito is may second floor. Problema, meron siyempre mga ano, mga inabot din talaga sa bubong natulog. So ito, dumaan lang kami dito sa isang street para puntahan yung kapatid ng aking client. At uh, sasabay siya sa akin palabas. At pati yung mga sasakyan niya pala eh nalubog. So o, lahat ng, halos lahat ng sasakyan dito lumubog siguro kasi kanina pa ako nakakita ng mga tow, tow truck labas-pasok dito sa subdivision para magkarga ng mga sasakyan. Kanina may mga nadaanan ako nagbabaklas na sasakyan nila. Uh, tanggal yung mga upholstery lahat para linisin. So grabe no, nakakalumo lang kasi dati hindi naman daw ganong, kahit nung Ondoy hindi daw ganong kataas yung tubig dito. Uh, parang hindi pa umabot ng lagpas tao, pero ngayon first time nila, lahat talaga lubog. At hindi pa sila inabot ng rescue ha. Dumating ang rescue kahapon, mababa na daw yung tubig. So hindi sila napasok, hindi sila napasok dahil sobrang lalim siguro. Kaya ganun. Uh, hopefully walang naging casualty dito sa lugar na to, pero kung makikita nyo talaga pag nag-ikot kayo, nakakalumo. Ito yung pinull out natin na inabot ng baha. eight kilowatt Sunways. Umabot dito yung baha eh, kalahati. So, nung binuksan ko, may tubig na lumabas. Kaya baka <laughs> kinalawang na yung loob na ito. Tanong na lang natin kung ano magandang gawin sa supplier kasi naka-selyo pa eh. Tapos ito yung <laughs> protection device niya. Ay, nandito pa pala yung aking ano. Naikarga ko ba yung aking... Baka hindi ko nakarga yung <laughs> aking ano ah. Yung aking tools. Ay, nandun. Iiwan ko na lang yung tools ko rito. Ayan. Inabot. eight kilowatt yan. five kilowatt na naka-install sa kanya na panel. Ah, tignan natin.